Panunumpa bilang mag-aaral.
Panunumpa bilang mag-aaral.
Ako si Daniel P. Palden ay buong puso at taos puso nanunumpa na.
Ako si Jefferson Patago ay buong puso at taos puso nanunumpa na.
Pagsisikapan kong mag-aral ng mabuti at gamitin ang bawat pagkakataon upang matuto.
Pagsisikapan ko mag-aral ng mabuti at gamitin ang bawat pagkakataon upang matuto.
Susundin ko ang mga alituntunin at patakaran ng aming paaralan at respetuhin ang aking mga guro.
Susundin ko ang mga alituntunin at patakaran at respetuhin ang aking mga guro, mga kamag-aral at sa komunidad ng paaralan.
lahat ng bumubuo Gagawin ko ang aking buong makakaya upang mapahusay ang aking kaalaman at kakayahan.
Gagawin ko ang aking buong makakaya upang mapahusay ang aking kaalaman at kakayahan.
Sa tulong Diyos, tutuparin ko ang panunumpang ito.
Sa tulong ng Diyos, tutuparin ko ang panunumpang ito.
At kami ang mga pangkat at ito ang aming presentasyon. Ngayong hapon ay inatasan kami gumawa ng Think, Pair, and Share. Paano nga ba ito gagawin? At ano ang pamamaraan at resource ang gagamitin? Unang pamamaraan ang gusto kung anong gusto mong itanim, lalo na ang pagdidilig ng mga tubig araw-araw. At kailangan din natin ito alagaan kagaya ng pag-alaga natin sa ating kalikasan. Dapat meron din tayong pera upang makabili ng pangangailangan nito, tulad na lang ng mga kahoy para malinis ang pagkakalagay ng mga halaman.
Ito ang mga halimbawa ng mga gaya lamang ng prutas, gulay at mga
Can you give more examples sa pwede itanim natin na halaman aside sa na-mention? Anong pwede na yun? Dali ra kaayo motubo. Okay, forward. Talong, next. Okra. Kamatis. Balatong. Kangkong. Sitaw. Sana'y maitanim ninyo yan na, dili lang sa istorya. O kaya-kaya ninyo na, nakaplano naman. Meron pa idadagdag? Wala na? How about puno? Anong pwede ninyo itanim sa inyong bakuran? Nara? Mangga, very good. Santol? Star apple? Lansones? Bayabas? O saan kayo kukuha niyan ng mga na-mention ninyo? Manghihingi sa kapitbahay? Oo. Nabibili ba yan sa market?
Yes, sir.
Kung gano'n, meron niyang budget for that. Magkakaroon talaga. Plano, hindi pwede na walang perang kasangkot. Okay, next question, leader.
Para ito sa ating lahat, sa mga ibang kumakakuha ng bansa, para sa tayo, para sa mga tao at sa kanila. Hindi ito para sa akin o para sa iyo, para ito sa ating kaligtasan ng lahat. Kung tayong lahat ay makikinabang, kailangan mo, hindi tayo.
Okay, thank you so much.
Paano nga ba ito gagawin? Kailangan muna natin isipin ang mga gamit na kailangan din natin magdesisyon ng mabuti kung ito ba ang maganda o pangit.
Gaano karami?
Alin ang puno at gamit sa likuran para sa mga produkto tulad ng prutas, gulay at laruan. Serbisyo tulad ng landscaping at paalala.
Wow, very good.
At yun lang po. Maraming salamat.
Parang nag-search talaga sa internet, no? Yung binanggit kanina, kailangan sa landscape.